Sa loob ng mahigit isang siglo, naging tradisyon na sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ang pasiklaban ng mga higanteng parol tuwing Christmas season. Ang mga makukulay na obra maestra, simbolo ng mayamang kultura at patunay ng angking talento ng mga Fernandino lantern makers. Kaya naman para ma-immortalize ang mga higanteng parol, taon-taon din ang paggawa ng G L F Executive Committee ng Coffee Table Book bilang souvenir program. At ngayong twenty twenty-four, nag-organisa ng design competition ang G L F Executive Committee para sa gagamiting cover ng souvenir program. At sa mahigit fifty visual artists na lumahok sa patimpalak, ang obra ni Mary Christine Garcia ang napusuan ng mga hurado na pinangunahan ni G L F twenty twenty-four Execom Chairperson Engineer Alvin Mendoza at ng Honorary Chairperson na si Mayor Vilma Caluag. Kwento ng twenty-three-year-old artist mula sa Mexico, bata pa lamang siya ay habi na niya ang pagguhit. Noong nasa elementary at high school, madalas siyang sumali sa kasalo o kasaysayang lokal, isang kompetisyon ukol sa history ng City of San Fernando. Ito anya ang pinaghugutan niya ng inspirasyon sa kanyang obra para sa G L F Coffee Table Book.
Yung knowledge ko regarding that, it sparked my interest, no, and yung passion ko to, to uplift our identity as Kapampangan. It was not just purely out of, uh, my personal interest.
Mixed media ang ginamit ni Garcia sa kanyang entry. Para sa artist, ang paggawa ng mga parol ay pagpapakita ng makulay na tradisyon ng probinsya at ang mga parol ng San Fernando ay ang nagbubuklod sa nakaraan at sa hinaharap.
I am dedicating my art to our culture, um, history, and, and, uh, language, uh, as a Kapampangan, no? And I am really honored to be part of the history of the Giant Lanterns.
Nakatulong sa kanya ang pagiging mulat sa kultura, tradisyon at kasaysayan ng lalawigan.
So it's really important, no, to get to know our culture and identity as Kapampangans. Without it, who are we as individuals, no? And it should not be forgotten.
Inengganyo naman ni Garcia ang mga kabataang nais isulong ang kanilang sining.
Um, I am urging my fellow Kabalens, no, to show off their skills, no, and don't be afraid to try new things, no. Be proud of your identity and learn to defend and appreciate your culture, no.
Nakatakdang mapamahagi ang libro sa December fourteen, ang mismong araw ng Giant Lantern Festival. Mapapaloob dito ang history ng G L F, ang mga tagumpay at hamon nito, at ang mga historya ng sampung barangay na lumahok sa kompetisyon ngayong taon. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.